Mga kaputrip, tara samahan nyo ko dahil meron na naman tayo natagpuan legendaring kainan dito sa Pandacan. At sila ngayon nagsuserve ng almusal at ng merienda. Ito ngay walang iba kundi ang Edith Almusal at Merienda. Ito'y matatagpuan sa Barangay eight six one sa likod mismo ng Barangay Hall. Nako mga kaputrip, talaga naman pangmalakasan ang mga pagkain nila dito. Paano ba naman kasi araw-araw lang namang sold out ang mga pagkain nila dito. Lalo na itong bestseller nilang palabok na halagang thirty-five pesos. At ang pinaka-solid talaga dito sa palabok nila, dalawa yung sauce ng palabok nila. Isang light at isang ang itong medyo dark color. Nako mga kaputrip, pag natikman nyo ang palabok nila, garantisado, approve talaga sa inyong panlasa. Na bukod sa abot kayang presyo, quality quality talaga. Lalo na yung toppings nilang chicharon na itong papakita ko sa inyo. Nako, nung makita ko talaga yung chicharon nila, sabi ko agad, te, pa extra oil naman. Yan talaga kasi nagbibigay lasa sa pinakapalabok nila. Tapos itong napakasarap na sauce nila sa tokwa at lumpia. Nako, sulit na sulit talaga mga kaputrip. Dayuhin nyo na rin to. Paano ba yung mga kaputrip? Tikiman time na! Ayan mga kaputrip, nandito tayo ngayon sa Palabokan o Almusalan Meriendahan ni Ate Edith. At ayan, meron tayo dito yung palabok nila. Special na special. Tayo naman may chicharon pa. Halagang thirty-five pesos lang. Sulit na sulit ka na. Tapos meron tayo dito ang tokwa at lumpia. Tikman na natin yan. Ayun o. May kropek tapos saucy. Andito naman mga kaputrip oh. Whew. Init pa talaga. Solid. Solid talaga dito. Yung lasa, saktong-sakto yung timpla. Tapos yung pachicharon pa sa ibabaw. Halagang thirty-five pesos. Panalong panalo. Tapos kagat tayo ng lumpia. Mainit pa yung lumpia. Baka mapaso ulit ako na ito. Hmm.
Mainit.
Init pa nga. Mm, nausok ko. Sarap. Sarap ng pinaka-sauce. Napaka-refreshing ng sauce niya. Dahil sa pipino. Bagay na bagay sa lumpia. Palabok. Sabi sa lahat. Para sa inyo mga kakay, mga kaputrip.
Ay, sa mga gustong pumunta dito lang yung matatagpuan sa Barangay eight six one. Dito yan sa likod ng barangay mismo. Katapat ng barangay yung pinaka fountain ng Pandacan. Anong tawag dyan? Balagtas. Ayan, dito sa Balagtas. Op-, open sila mula six A M hanggang ten A M. Tapos nagsasara yun, nag-open ulit ng one P M to one P M onwards. Yan, matitikman nyo dito ang iba't ibang klaseng merienda at number one para sa akin talaga itong palabok nila. Kailangan siyempre follow nyo lagi Akay ni Sol sa kanilang Facebook page, YouTube channel, TikTok account. Salamat sa videographer ko. Yung mga kasabi ko kumain dito. Bawal sila lumabas sa camera. See you next vlog. Bye!